Sabi ko hanggang huling patak ng dugo ko, Liza, at sisiguraduhin ko yung patak ng dugo mo ang maunang tumulo at may isang patak pa na maiwan sa akin. Dahil ikaw demonyo ka sa lahat. Ah, yung pagpaggapang mo dyan sa mga mayors na yan at ang panggigipit na lahat sa amin, hindi ka namin uurungan. Okay? Hindi ka uurungan ng katotohanan. Akala mo makakaligtas ka. Akala mo sa'yo na ang kapangyarihan. Ito, question ko. Bakit hindi mo pa pinapakalat, Liza Smugs, ang legal love letter ko sa'yo? Ah, diba? Y- yung yabang nyo lang, ano? Yung yabang nyo lang. Kung pwede ko lang ipagyabang ang mga bagay-bagay na hawak ko ngayon. Kaso hindi tayo pwede magyabang ngayon, mga palangga. Kailangan natin ng mga pangmatalinong diskartehan or, mga palangga, hindi pangbangag na diskarte. Alam mo, aatrasan kita. Putang ina ka. Yung paggagapang mo sa mga, kayo mga mayor sa Cebu, wala kayong paninindigan, wala kayong pagmamahal sa bayan, diba? Mga basura kayo. Duwag kayo.
Tama ka, sa tindi ng kanilang kasamaan sa bayan, tinalo pa nila si Satanas sa pagiging ganid at kawalang hiyaan. Kailangan ng matapos ang kahangalang ito. Naghihintay lang at susuporta ang majority ng taong bayan. Hello po, sabayan po natin ang panalangin ng ating laban sa kuting at ahas. Para sure tayo magtatagumpay pagkasama natin ang Diyos sa ating laban, tiyak tayo magtatagumpay. Sindikatong gobyerno nili sa impakta na isang ahas at narco-pulbo traidor B B M na ang aso nila na si Tambaboy aka Loslos.
Sabi ko hanggang huling patak ng dugo ko, Liza, at sisiguraduhin ko yung patak ng dugo mo ang maunang tumulo at may isang patak pa na maiwan sa akin. Dahil ikaw demonyo ka sa lahat. Ah, yung pagpaggapang mo dyan sa mga mayors na yan at ang panggigipit mo sa akin, kay Makana, sa lahat sa amin, hindi ka namin uurungan. Okay? Hindi ka uurungan ng katotohanan. Akala mo makakaligtas ka. Akala mo sa'yo na ang kapangyarihan, mga palangga. Oh, ito question ko. Bakit hindi mo pa pinapakalat, Liza Smugs, ang legal love letter ko sa'yo? Oh, I'm not gonna say in details, mga palangga. May mga bagay na hindi nyo ba dapat malaman in detalye. Pero tinitignan-tignan ko, wala pang nag-send sa akin. Ikaw, buha ka ng ina ka. Di ba? Kanina, dapat alam mo na, dapat makarating na sa kampo mo ang legal love letter ko. Ito po ay connection sa nireport ko sa F B I. Okay? Alala nyo na. So connection, I cannot give you the, the, the full or the, the, the entire details of this. Pero gusto ko tanungin kay Liza, oh, nasaan yung mga dugyot? Hindi pa ba binab-, hindi pa, bakit ayaw mo pa ipasa sa mga i-disseminate? Sa mga bayaran mo, yung pinadala ko sa'yo. Ah, diba? Y- yung yabang nyo lang, ano? Yung yabang nyo lang. Kung pwede ko lang ipagyabang ang mga bagay-bagay na hawak ko ngayon. Kaso hindi tayo pwede magyabang ngayon, mga palangga.
Kailangan natin ng mga pangmatalinong diskartehan or mga palangga, hindi pangbangag na diskarte. Ano, Liza? Ha? Todo mo na. I-disseminate mo sa mga dugyot mo, sa mga mainstream media mo. Bakit tayo mo isend? You know, pinadala ko siya ng love letter, palangga. Legal love letter. Hmm. Alam mo na to, dahil ikaw ang promotor ng lahat ng ito, di ba? Kaya mo magbayad ng multimillion. Kaya mo magbayad ng bond kahit trillion. You know what I mean? Sa mga lawyers, you know what I mean? Alam mo, aatrasan kita. Putang ina ka. Ang tingin mo sa akin, ganito kasi wala akong pera, ninakaw sa kaban ng bayan, buwa ka ng chinimis mo. May friend ako na nag-message sa akin kung ano-ano mga sinisend na link na mga, you know, nakikita ko. Sabi ko sa kanya, you have to trust me, darling. In this fight, you have to trust me. I cannot tell you what's going on, the exact details and everything, but I will fight against this Liza Smugs evil. Ito ang punot dulo ng lahat. Itong buwakan ng ito, kahit hawak niya ang national budget, mga palangga. Total, kung si Pastor Quiboloy ay anointed uh, son, ako ay anointed daughter. <laughs> Di ba? Oh. Ilabas mo na, Liza, hinahamon kita. Putang ina ka. Oh, bakit hindi nyo ipakalat ngayon yan? Okay? Hindi nyo na ngayon ipakalat yung resback ko sa inyo. Oh, resbakan ba ka mo? Sabi ko sa inyo mga palangga, wala man tayong pera na ninakaw sa bayan, sa national budget natin, hindi tayo uurong. Dahil kung uurong si Maharlika, at palpa, kung ako ang taga, taga sa tingin nyo ay taga, taga-ngangabels dito at magpapasindak sa mga demonyong ito, then talo tayo. Kaya, through your support, yung boses ninyo, moral support, prayers and everything, lalabanan ko itong mga hayop na to. Hindi natin sila uurungan. Yung paninindak, panggugurgor, papatay at papatay talaga itong mga to. Pero sabi ko nga, hindi ko iahain ang aking alindog na basta-basta na lang ninyong gurgurin. Okay? Kung kaya ninyong maggamitin ang pera ng bayan para gipitin ako through proxy cases, katulad ng ginagawa ni, ano, ni Taerna and everything, hindi ko kayo uurungan. Yung paggagapang mo sa mga, kayo mga mayor sa Cebu, wala kayong paninindigan, wala kayong pagmamahal sa bayan, di ba? Mga basura kayo. Duwag kayo. Ako wala akong pera na katulad na ninanakaw niyo sa kabayan. Doon sa mga nagtatanong, may mga bagay na hindi ko pwede pang pag-usapan dito. Ang sabi ko nga, utak sa utak to. Bangag sa matino. Kaya nga, you know, I challenge them. I-disseminate nyo na. Para may content ang mga vloggers ninyo. Para nandiyan na naman ang mukha ni Maharlika. Ayaw nyo i-disseminate.
Hindi mo kaya ang katotohanan, Liza Smugs. At ang kaya mo lang magbayad, magsul, mag, mag, you know, busalsal ng pera sa kaban ng bayan. Ayaw nila kasi critical tayo. Ayaw kasi nilang ipamulat natin sa mata ninyo ang kahayupan na ginagawa nila. Katulad na lamang ngayon sa pagkuha nila o pagbayad nila sa mga mayors ng Cebu para hindi magpartisipar dyan sa rally. Ganon ka-bitter. Nakita niyo ang pattern? Sa twenty-five, meron silang pa-concert dyan. Hmm. Yung ginagawa nila kay P R D at kay Quiboloy, parang direct sa, ta- direct sa taong bayan ang mga mensahe na dapat malaman taong bayan ang mga katiwalaan ng gobyernong ito. God bless everyone. True. Ang ginagawa kay Pastor Quiboloy, ginagawa kay Maharlika, ginagawa kay Macanas, ginagawa kay uh, Inday, kay Pangulong Duterte. Ito po ay atake sa taong bayan. Imagine ninyo, kung katulad like ako, okay? Kung ang kung ang nangyayari kay Pastor Quiboloy, it just, just so happen mga strong personalities kami, di ba? Kung ang nangyayari kay Pastor Quiboloy ay ginagawa sa inyo ng ordinary citizen, mga ordinary citizen, paano nyo haharapin? Kasi hindi nyo alam eh. So, you, you, sometimes, you know, hindi naman tayo pare-pareho. Limited ang resources, limited ang kaalaman, at nauunahan ng takot. Pero hindi tayo pasisindak. Katulad ni General Macanas, na ginipit ng Chief of Police ni Acorda, na wala namang defamation uh, libelous statement. Oh, kausap ko yan. Ano ang sabi ko kay General Macanas? I will support General Macanas. Huwag po kayong patatakot, General. Maghahanap tayo ng mga taong makakatulong sa atin. Lalabanan natin itong buwaka ng inang gobyernong ito. We will stand for what is right. At sa tulong ng ating mga kababayan, mananaig ang katotohanan. At lahat ng mga proxy cases na binabato sa akin ni Liza Smugs, ang author nito lahat. Hindi po natin sila uurungan. Ano, Liza, akala mo uurong ako, no? Akala ko yung, akala mo, akala mo ang, ang, ang katulad mo akong duwag na nagtatago ka sa mga proxy. Lumaban ka ng pare sa hinayupak ka. Kita mo? Imagine mo, siya ang tinitira ko. Liza, Sandro, Kuting. Tapos dahil traidor, traidor sa sukdulan ng traidor, gagamit ng mga tao. Okay? Gagamit ng mga tao to what? Harass me? You're not gonna win, darling. Hindi kayo mananalo sa panig ng katotohanan.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang ng mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Ang nagalit.
The Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan ba matatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay niyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
kaunlaran
Mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Putog na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If
I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab for more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
bayan
Ito, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D but now bumagsak na naman, walang direksyon. God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
tingnan nyo
Pero yung isasama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka naman ang naglipa ng korupsyon.
ang halatang
Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan ba ang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin ni inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Dahil na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang pagkakaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Adik. Bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
expected
Ko tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng Alexander Persang sa Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.